Good afternoon po sa lahat. Ayan, bibisitahin po natin ang bahay ni Nanay Damiana. Araw po ngayon ng Sabado. Ayan, tara, samahan niyo po ako sa pagbisita. Ano, ito yung daan, punta kay Nanay Damiana. Uh, oh, hmm. Ayan. Solo-solo lang ako dito, bisita. Ayan. Oh, giba-giba na pala yung ano, feeding center. Oh. Giba na rin yung ano, upuan ni Nanay Damiana. Dito na nilipat, oh. Oh. Giba na rin. Ayan. Stahin natin. Hmm. Ah, ito hindi na palitan na bubong. Parte na ito. Nasasabi ni Kuya. Ano, hindi na palitan. Medyo ka na talaga. Dito sa parte na ito. Ay, ito ang palitan. Oh. Ayan, oh. Ito ang hindi pa. Hindi pa po lahat na re-repair. Oh, ito wala na rin, oh. Ito ang palitan yero dito. Oh. Ayan, oh. Ayan, palitan na. Oh. Okay. Oh, wala na yung Durabox. Oh, wala na, wala na. Yung ba dito palitan na, oh, na-repair na. Palitan na rin yero dito. Parte dito sa kusina. Yan, oo. At ito ang C R din, oh. Hmm. Puro, kan, yan, binisita natin. Yan. Ito yung paligid niya. Oh. Yan yung paligid niya. Sira-sira na yung feeding center. Ayan. Ayan. Oh. Lanyero lang, peltan. Ayan, nice kuya. Oh, kumusta?
Oh. Ay, yung bahay ko. Ito yung bahay ni Kuya. Oh. Ah, tayo natin.
Eh!
Hindi mo na kilala? Ah, ano? Oh. Ano yan yung anak? Ayan, mga aso.
Oo.
Oh.
Yung isa namatay, nilaso.
Isa nito?
Nandito na aso, no, iyan ang natira.
Hmm.
Ilan dito na aso namatay, iyan lang natira.
Ayan, oh. Gusto man dito ng bagyo.
Ay, dapat na, ano ano yan, tinaklobay ng basurang ano na yan ay. Wala man yan, malinis man yan, bubong yan. Sabi, pinapunta kayo sa
Sa ano nito, mga sitwasyon. Ano, giba-giba na.
ganun.
Oh, kita natin. Repair. Siya repair ko yan ang ano niyan, bubong.
Si Panding.
Kasi Pandig P H ang ano.
I-panding. Ang repair lang dyan, loob, tapos yung, bal yung balkon.
Ah, di babalikan pa.
Walang sinabi, ang narinig kay Panding, pagkasya niya lang daw, yung bulok kasi ang double deck niya na, bulok na.
Wala, wala sinabi. Ah.
May ahas na kami nakuha ni Panding. Malaki ang ahas.
Uh, sa'yo na-repair na.
Hindi man yan na
Hindi pa, magtuturo din,
Di, di na
i-repair.
tuturo din yan.
na-repair.
Hindi na.
Mm, yun.
Ang huling punta dito, kasama si Ma'am Midna. Ulan talaga dito. Dahil panrambak dito ng bagyo ay, ay, nagpa, ano, sabi niya, alagaan daw niya sana ng Rubel, Rebulto dyan para sumikat uli. Ay, pwede naman sabi kong lagyan nila. Pag-aari pa nila yan, pagbukan pa nila yan. Akala niya daw ito, pinagbili na. Ay, sabi ko, hindi pwede pabili ito. Wala dito magpapabili mas isang bahay. Pabulukan lang namin ito kasi sabi ko ito, lupang ito, lang ko sa mga pamangkin ko, mga anak ko yan. Pero kung sabihin, may nag-uusap nga niya mga bahay, sabi ko, hindi pwede. Wala si Raimundo dito. Hindi ako pwede magmarunong. Maski panganay ako, ayoko. Kasi sa ulo sabi ko yan, pati pag yan, tulad niyan, no? Inalbagan ko na ng isa. Sabi ko, nung nakikiusap kayo dito, yung magbahay-bahay kayo dito.
Mm.
Kikiusap kayo, magandang tulong dapat, hingin pa rin yung bayaran, bayaran.
Buksan ko tutoy.
Ayaw, pakuha pampir, bayaran kayo namin.
Buksan pa.
Okay yun din pala yung ano, sinapi naman pala yung pagkayero, ano.
Pinasapinan ko ng plywood na ano, kinating para di kalawangin.
Sabi, plywood. Hmm.
Buksan may silpi papa mo.
Kitang-kita na.
Kuya, ba't pang ini?
Yan, si Ate Randa.
Ha?
Ano ba?
Pang YouTube.
Oh.
Pang YouTube daw.
Chocolate tinapay.
Mm, ganun.
Hmm.
Akin na ito.
Ano ka na?
Mm.
Bisitahin ko muna ito, kuya, rin sa amin,
Sige
Sige na.
bahay.
na, oo.
Buksan ko, buksan mo yan. Pag matingnan mo, tingnan mo.
At uh, aalis din ako.
Hindi, hindi mo kami
Oo.
May padating akong kwan doon eh.
nabuksan, no?
Tingnan mo na yung bahay mo.
Baka may magdating tulak ka.
Bisitahin po natin ito. Aking bahay naman dito.
Ay,
Ayan o. Oh, ayan na ang
tatlong araw.
Bibisitahin ko. Hmm, grabe kasi. Tagal-tagal din ako nawala dito. Puro ko na rin dito, palibasag bagyo. Oh. Ayan, oh. Ayos pa man ang ano, paligid niya. At tayo naglinis-linis yata dito. Hmm. Linisan na mabuti. Ano, yung pinising ko hindi pa mapinis. Wala pang budget. Ayan, bisitahin ko ang loob. Kung ano nangyari. Dahil pinarkilhan ko po ito ay wala rin nangyari. Kaya sa pagparkil ako, para umuwi man ako ay ano, buksan.
Alam ko rin, pinagsakan niya ng ano ay nyug. Wala pa ng nyug. May kahoy din na tuyo. Putol yan. Tingnan mo ang loob niyan.
Buksan.
Wala na yata yan.
Nabuksan baga inano nilang masyado yan. Hindi masyado yan.
Yan, ay. Ulok na. Ano, ayan ang sopa. Asan yung ano ko? Di ko ito kana. Tahin ko. Wala dito yung hose ko.
Yung ano yan? Ha?
Wala.
Naroon doon nakaladlad.
Ah, uh, ladlad pa.
Gagamit ko.
Di yan ang hose ko eh. Sita, buksan natin.
Ewan ko kung ano yan. Wala yata yan.
Yun. Ah, nandumi rin. Oh. Okay na ito yung Durabox namin. Mm. Ibisita ko lang po yung aming kan, kung anong sitwasyon dito.
Ano, tinanggal itong sliding na ito. Bisa na ito. Ay, ito ba kaya?
Ah, ito maputik dito. Mm. Putik yung C R. Yan po. Mm. Yung hose ko pala ay wala dito. Oo. Yan ang sitwasyon dito. Oh. Naring ka kung kung lahat. Hose na naiwan nila. Ayan. Oh. Bisita na natin yung mga gamit natin kaldero. Ayan, kaldero namin. Yan ko lang.
Ano na, Mike, dito yan. Baka correct na dito sa iyo.
Yung wire ko ang wala.
Ha?
Yung wire.
Wire na. Yung ano, ano, parang kinuha nila, ano?
Yung wire ko malaki.
Wala.
Wala.
Dinala yun.
Ito ano?
Puti.
Wala, pinako nila yun. Pinako na nila eh.
Ah, naroon yata.
Ha?
Lalim.
Wala siya, wala siyang ano. Hindi naman kinuha dyan.
Lalim yata.
Ito, pag pag na, pag kupa nila, pag lilinis. At ako dito nung binabantayan ko sila, eh, nung parang ito, ipa nila, lasa nila.
Ah, lagyan pala yung kisame.
What? Ano? Ayaw nila nga, palibot ko ng ilaw. Dose ang ilaw nito baga sa labas.
Ah. Ayan natin. Nabisita na natin. Dumi na, linisan na. Bisitahin ko ulit. Maglilinis ako na ako dito. Sunod.
Uligan, hindi ka bilat mag.
Malinis ang bubong yan, ginawa niya ni Renet.
Ayan.
Hindi ko nga eh, matagal kayo magpunta dito.
Oh, nabisita natin. Ayan, madumi. At medyo yung kaliko ay kan. Oh. So, okay na ito. Kailangan punta ako dito sa ano at magkali uli. Kailangan ko ito. Puputulin ko yung biya sa kanya papunta dito.
Yan, sanga, yan o.
At para hindi sandalan yero. Yan, bisita natin yung paligid. Hmm.
Ano na yan? Ano yan?
Hmm. Yan. Hmm. Grabe ang dumi. Mamalinis mo ng bubong. Oh. Grabe, nilinisan daw ni Rene. Hmm. Ayan, nabisita natin ang bahay ni Nanay Damiana. At yan, shout out po sa lahat na nandito sa ating video. Yan. Salamat po sa lahat ng tumulong sa mga bahay dito. At sa bahay ko rin, maraming salamat sa nag-sponsor niyan. Hanggang ngayon na yan pa. Hindi ko po yan pwedeng ibinta o ano. Parkilahan, pwede ko yan paparkilahan, pero binta, hindi ko bibinta yan. Ayan, oh. At shout out po sa lahat. Ayan. Oh. At kwenta bisita lang. Kaya yan po, pasamantala po ako nakabisita dito at sa busy sa trabaho. Yan, shout out na lang po. Paki-support lang po ninyo aking YouTube channel, Raymundo Dacoba Vlogs. Uh, maraming salamat. At magpapasamantala po ako, papaalam na. Bye-bye.